Hello mga kabayan, ito na naman ang inyong Junjun at magre-react na naman tayo sa isang video. So ito po, napadaan na naman sa aking Facebook Reel. So ito yung mga video na ano eh, na <laughs> minsan, minsan di mo alam kung matatawa ka o <laughs> maiinis ka, no? Ang video na to tungkol sa sabon. So nakita ko lang to na ano ko kasi yung sabon pa niya, Safeguard. Okay? So, alam mo naman, pag mga Pinoy, ano, uh, marami lumaki sa atin sa sabon na Safeguard. Ah, sikat sa atin yan eh, sa Pilipinas. No? Sabon na Safeguard. So, sabi niya, meron daw apat na gamit ang sabon sa ating mga sasakyan. Okay? So, um, nung napanood ko to, parang may mga, ano eh, may mga, may mga hindi ako ma, mapaniwalaan dun sa mga sinasabi niya. No? Pero panoorin natin, mga kabayan, tapos mag-react, mag-comment kayo. Okay? At uh, at uh, talaga naman, ano, minsan kasi ano eh, yung yung mga gamit ano na pina kumbaga pinag uh, gagawa para sa sabon, matatawa ka eh. <laughs> Meron siya ditong isang ginawa na parang duda ako. Duda ako eh. Duda lang naman ako. Maaari magkamali ako. Ano? Uh, kasi parang para sa akin, pag uh, nangyari yon, kunyari umulan, tapos ginawa mo yung bagay na yon, parang ano eh, parang, parang may mali. So panoorin nyo, mga kabayan, at mag, uh, mag-comment din kayo. Malay, sa akin yun ang opinion ko, no? Uh, sa, sa video niya. Pero tingnan natin.
Drivers will put a piece of soap in the car. Do you think it's just for fun? No, you are wrong. Soap has at least four hidden functions in our cars. Some can save you money, some can save lives. First, on rainy days, there are a lot of water drops on the rearview mirror. Apply soap back and forth on the rearview mirror. Look, very clean. Second, if you buy a new car or the car has been kept for a long time, there will be a strange smell in the car. We took out the soap and put it in the car. The car will become very fragrant. Third, when opening and closing the door, there is a squeaking sound. It is caused by the lack of lubrication of this limiter. We just need to apply the soap back and forth a few times. The strange sound disappeared. Fourth, wipers will age after being used for a long time. Can't scrape the glass clean. Apply the soap back and forth several times. This problem can be solved.
So, ayun na nga mga kabayan. Nakit napanood nyo na yung video, no? So, meron akong isang uh, uh, comment. Yung panghuli, yung sabon na kinaskas niya sa wiper.
Okay? So, ang ako lang, ito lang ay opinion ko, no? Pag ginawa mo yon, hindi ba pag umulan eh, bubula yun? At kung nasobrahan pa yung pagkiskis mo nung sabon sa wiper mo, eh baka delikado yun pag naulan na. Di ba? Bubula yun eh. Di ba? So, sa akin, kung sabi niya dahil luma na yung wiper, siguro imbis na gawin mo yon, no? Uh, kasi may sasakyan ka eh. So, dapat nag-iipon ka para sa maintenance. Wiper lang naman. No, importante yun. Tama ang sabi niya eh. It can save lives. Pero kung iisipin mo, no, para gawin mo yon, dapat ready ka, ay, magtag- magtatag-ulan na. Ah, alam mo naman sa Pilipinas, ano, na pag umulan, eh, malakas. So, yan dapat mga ready tayo sa mga ganyang uh, bagay. Yung sa side mirror naman, na sabi niya, uh, rear view mirror yata sabi niya. Sa side mirror naman, tingin ko, uh, itry, no? Try nyo lang. Okay? Tapos yung, yung sabon, <laughs> ginawang air freshener sa loob ng sasakyan, <laughs> itry din, no? Kung effective. Try nyo sa Safeguard, no? Ay, Safeguard yung gano'n niya eh. Mabango naman talaga ang Safeguard. Di ba? So, ayan mga kabayan, isa na naman katuwaan. Maraming salamat. Jun-Jun out!